Letrato ni Wei Xiong Lin kay Mr. Yang at sinabi niya na nare-recognize niya yung tao. Or Alan Lim or Jeffrey Lim. Yes, alias. pakita natin ulit yung photo. Yes. Go so ahead, Senator JV. Uh, Wei Xiong Lim ay uh, nephew po, uh, Madam Chair, of uh, Tony and Michael Yang. And he was arrested in 2003 in Tanza, Cavite for 1,000 kilograms no, ng... Uh, drugs, no? In a, drug lab. So, 1,000 kilograms, Madam Chair. Medyo malaki-laki rin po yun. So, yung inaano ko lang dito, um, si Tonyang and uh, uh Michael Yang, connected din po dito kay uh, kanyang nephew, connected po sa isa sa ano no sa isang uh, known drug lord because ano siya 1000 kilo, big time po siya no 1000 kilograms sa <laughs> Senbato medyo malaki-laki no 1000 kilograms One town. Yeah. Yes, one, one, town. Drug lab. Okay. Anyway, mag-shift lang po ko kay ano, Ma'am Alice. Alam ko pong uh, bagod na kayo, no? Last week, tapos 13 hours kayo doon sa house, no? Um, tapos dito na naman tayo. Pero siguro interesado lang ako sa inyo ulit sa pagpasok sa inyong poli sa po inyong political career, paano ka nagsimula bilang mayor? Sabi mo nga lumaki kayo sa Tarlac. Sino po ang ano nagsuporta na sa inyo, no? Uh, I understand si former mayor Feliciano, siya po ang tumulong sa inyo. Uh, opo, uh, Mr. Chair, sa mga leaders, sa mga ibang tao po, siya pa yung tumulong. Abali ah, mga leaders niya, nung tumakbo ka dahil baguhan ka, no, ay uh, pinrovide niya yung mga leaders niya sa'yo. Uh, opo. Bali, ikaw ay uh, dating negosyante, no? yung meron kayong farm, yung QJJ, bago ka pumasok ng uh, pagka mayor tama ah uh, oo po so ganap, gaano kayo kalapit kay mayor sayang uh, madam chair no as since uh, mayor Feliciano, former mayor he did not show up today uh, so hopefully in the next hearing um, uh, pumunta po siya because i'm interested madam chair at inisyuhan na natin siya ng uh, subpina, sabina senator jv sa motion ng uh, sp pro tempore ah uh, thank you madam chair so paano kayo nagkakilala nung nagne-negosyo ka pa nung mayor siya doon po kayo nagkakilala Opo, Your Honor. Um, uh, ko po, kung di po ako nagkakamali, pinuntahan ko po sa mayor's office. Na courtesy call po, then from there po, uh, naging magkakilala at naging magkaibigan po. Pero nung nag term po siya as mayor, kayo yung kanyang tinulungan. Paano, paano naman naisip na kayo po ang uh, tumakbo bilang mayor ng Bamban, yung kayo po ay nanegosyo Nung panahon na yon kayo ay nasa farm. Bakit kayo po ang tinulak niya, hindi yung kamag-anak niya? Madalas, kamag-anak eh. Pero kayo ang napusuan ni Mayor Feliciano. Uh, Your Honor, uh, hindi naman po tinulak. Um, last term na po siya and he's running for Congress. Uh, ako naman po, uh, childhood dream ko rin po talaga. And during the time po, tinanong po niya ako kasi he will be running for Congress po. And after a while po, ah... Uh, nagdecide po ako to run for the position po. So ito yung first ano niyo sa ano no hindi kayo naging official kahit ano-ano exposure from business no uh, kayo ay naging uh, pinatakbo bilang mayor. Ah uh, opo tumulong po siya and together din po with the line-ups din po uh, tinulungan din po ako ni former mayor po. Pero seryoso kaya siya sa pagtakbo niya tumakbo sabi mo kanina tumakbo siya bilang congressman no sa distrito dahil naglast term siya. Seryoso kaya siya sa pagtakbo niyang congressman o baka naman um, gusto lang niyang uh, makakuha ng campaign funds uh, mula sa iyo? Dahil I understand, kayo ba nag ang campaign ng buong team mo at kay uh, Mayor Feliciano bilang congressman? Uh, Your Honor, negative po. Wala po, akong, wala po akong minigay po sa kanya na any um, campaign fund and I believe seryoso naman po siya kasi during the time po, Uh, very hard work naman po yung pagiging campaign po niya sa distrito po. Anyway, uh, kasi na meron ako resulta dito, Madam Chair, noong um, third legislative district sa so, Tarlac, pangatlo po siya eh, no? kasi kung seryoso siya, that mayor siya, incumbent mayor, sana man lang pangat, pangalawa, no? independent. So, doon lang medyo nagdududa ako kung seryoso nga siya talaga. Sa kanyang pangapanya, he was a poor third doon po sa distrito. No? Dito po yung resulta ng halalan. Uh, anyway, I would have wanted to ask Mayor Feliciano, uh, Madam Chair, probably, hopefully, next hearing, kasi po si Mayor Feliciano was also involved, kung naalala niyo po yung hearing noong 2000, time 2015, 2016, yung tungkol po sa Canadian waste, no? that was brought in the country, at uh, nagkaroon po ng uh, alala ko kasi yun eh kasi sa para sa Bamban din ho yun meron ho landfill doon and i understand madam chair that the Sangguniang pangguniang bayan of Bamban uh, already had an ordinance na banning passage of uh, waste materials going to the landfill pero binito po ito no ni uh, ni uh, former mayor John, John Feliciano so hopefully next I would want hopefully in the next hearing. So ang ang, ang punto ko po rito, Madam Chair, kung dati po isang illegal na bagay Canadian waste, no, na pinagbawal ng kanilang ang Bayan na dumaan sa kanila, binito niya 'yung ordinansa para makadaan po, makapagtapon ng mga mga basura at waste from uh, Canada going to Bamban. So kaya medyo ano eh, sabi ko parang naalala ko lang 2015. So just for the record of the committee, ibig sabihin na kung siya po ay willing na payagan isang illegal, eh maari pong pagpasok ni Alice, hindi pa na, kung kung siyang bungan po ay Filipino citizen or Chinese citizen kahit na legal illegal eh kinondon ho ni Mayor Filipiano. Hopefully in the next hearing Madam Chair, she will, he will be here to answer these questions ay uh, I'll, go to, ano, no? um, dalawa na lang punto po, Madam Chair, for this afternoon. Yung pong sa is, pagtakas o so, sa escape ni uh, Madam, ni, uh, ni Alice, kasi gusto natin malaman, Madam Chair, kung sino yung mga tumulong, no, ng mga ahensya, kung sino mga mga, mga opisyal, kung meron man, o mga ng gobyerno, natang, talaga umalalay eh, sa kanya. Sabi niya nung, tama, Alice, sabi mo last time, walang tumulong sa inyo na Pilipino, na kayo ay umalis, tumakas. Ah, uh, wala po. At na uh, nung nakarang hearing ang sinabi mo rin ay uh, ang inyong sinakyan ay yate, no? Uh, from uh, sa galing sa farm, nagvan nagvan kayo hanggang support port, tapos tumakbo kayo ng yate. 'Yun yung una yung sinakyan bago kayo lumipat sa isang mas malaking vessel o isang mas malaking barko, tama ba? Uh, your honor, tama po. Naalala mo ba kung yung pong uh, ilang beses po yung ilang beses natatakanin yung passport nung pagdating niyo po ron sa Shan uh, hanggang pumunta kayo na Singapore hanggang Indonesia? Maalala mo kung ilang beses natatakanin yung passport? Uh, Your Honor, uh, I have pending case po with immigration po. I invoke my right against self-incrimination po. Sige, um, move on tayo. Yung, yung pong vessel, yung inyong sinakyan na yate, total hindi naman siguro ito kasama, natandaan mo pa kung yung bandera nito ay Pilipinas o ibang bansa kasi sabi mo kanina hindi Pilipino ang mga tumulong sa iyo. So gusto ko malaman kung yung yating ito ay Philippine flag vessel or a foreign flag vessel. Ano na mo yung bandera? Uh, Your Honor, doon sa yat po, wala po ako nakitang flag po. Hindi mo na nakita? Opo. Madam Chair, uh, siguro Marina, may Marina ba dito? Anybody from Marina? Wala, walang marina. Parang kanina nandito. Siguro next, Madam uh, Chair, no? kasi... Um, yes, Senator JV, baka sa ay, uh, susunod next. at baka huling hearing natin. Pero Sige. nandito rin po ang Coast Guard. Coast Guard? Kung gusto nyo silang itanong. Guard? Sige po. Uh, tanong ko lang po. Correction, uh, Senator JV. Nandito po ang marina. Ayan po. Ah, si Attorney... Then Thomas, tama? Then Thomas, di the ba? Andito po ba ngayon si Attorney Thomas? Oh, siguro sa Coast Guard muna habang inaantay natin right, kung Senator nandito JP. nga Marina. Pwede naman kayo ano, lumapit dito para sumagot. Dem Redonia, yung sa Marina, dapat nandito yata. Sige, makisingit na lang po. Sige, uh, sa Coast Guard, uh, please identify yourself, sir. Uh, thank you, Madam Chair. Uh, Attorney Captain Oliver Tanseco, Philippine Coast Guard po. Ah, Captain Tanseco. Oo, yes. kasi sana tatanig ko yung marina dito. Because, um, kasi ang, ang, ang uh, ayon sa salaysay ni Alice Go, ang ginamit nila ay yate, no? Um, kung halimbawa, kasi I receive information, Madam Chair, that most of the yachts in the country, mga luxury yachts, karamihan, ay hindi po nakarehistro as Philippine uh, vessel. Most of them are, uh, you, ang, ang tawag sa ay visiting yacht, no? Mm -hmm. Pero talagang, ang pagmamayari po nila, ay mga Pilipino rin. So ang tanong ko lang sa ating Coast Guard, kung gano'n halimbawa meron tayong suspicion na ginamit po yun, mas, mas halimbawa foreign flag vessel, mas hindi nyo, o Philippine flag vessel, may pagkakaiba ba yun kung sa inyo pong pagmamonitor? Halimbawa po may, si Alice ko, meron hong, uh, uh, anong tawag doon, naka red flag sa inyo, under watch. May difference ba kung foreign or Philippine flag vessel ang tingin nyo na pwede nilang gamitin? Uh, Madam Chair, uh, under the Philippine Coast Guard law, our present law, Republic Act 9993, walapong exemption don. All merchant vessels, the exception lamang po yan are warship or vessels of a plague, uh, foreign state. So lahat po yan under the inspection po ng Philippine Coast Guard. Yung question yung po, uh, Madam Chair, Sir, uh, Sir uh, Senator, Sir, yung ano ang inspection po namin? must heavy po tayo on foreign vessels coming into the country because. Of our commitment to international convention or regulation, one of which is the ISPS code. Isa po yan, bilang port state control po ang Philippine Coast Guard, we do ensure that the vessel is seaworthy, that the vessel has proper crew and equipment to ensure safety voyage. Yung pung tanong nyo, and the possibility, uh, the Philippine Coast Guard has jury, has, a, has come up with a report. Tungkulpudung possible route naginabit po nila, And would like to submit it to executive sessions na because there are some um, uh, national security implications po. But I do can state, Your Honor, that we do have report. We can monitor the in and out of vessels in the country. We do have uh, a mode of identifying vessels, particularly on the time period mentioned by the witness, Your Honor. And likewise, uh, uh, Senator as, JV, ahead, may, please. salamat para don uh, Captain Tanseko yung sagot kay Senator JV, and uh we will schedule that executive session or at the very least presentation po ng Coast Guard sa members of the committee at the most available common time. Salamat. Likewise, so madam chair, take advantage of that now sa executive session if you can submit. Kasi alam ko tamay uh, meron kaitinatawag na rabiang git ko nun, yung uh, AIS, no? Each vessel are. Con are uh, equipped with a AIS automatic identification system Nadapat alam natin saan siya registered at anong make ng vessel no I, i'm sure you can monitor that probably all the vessels that uh, that uh, that uh passed no? from uh, yung going to yes, saba sana po mai-submit nyo sa yeah. committee madam sir if i may uh, Yes po. Yung pong sinasabi natin, good senator, about AIS, that's a requirement for commercial vessels. May limitation po yun. Pagka pa passengers, 300 gross ton, meaning yung size niya po. Pagka naman po commercial, meaning cargo po yan, it's 500. In addition to AIS, kasi pwede rin pong i-switch off yan. Pwede, but of course, subject sila to verification, to inspection. But meron po kaming tinatawag na intelligence method po namin. If I can uh, name po yung ating system, ito po yung tinatawag nating DBD, Delta Victor Delta. Ito po yung dark vessel detection po natin, the capability that we do have right now, Your Honor. Ah, uh, thank you for that, uh, Captain. No? Um, yun lang, Madam Chair, kasi nagulat din po ako na when we were trying to uh, do our research and investigation, that most of the luxury yachts, especially the newer ones, are not registered in the philippines i don't know for what reason probably to uh, evade or not to pay taxes and duties so yung karamihan po ng mga bagong yate ngayon dito na dumadaong na, ang naka ang sinasabi kaya gusto ko sana matanong yung marina bakit po pinapayagan na visiting uh, yacht ang classification sa kalagayong dito na po sila based so probably that's another point but i think we can uh, uh, dig deeper baka pwedeng nagamit itong mga local yachts pero sila po ay uh, foreign flag no pero talagang pag-aari po ng mga Pilipino nakakalungkot madam chair kasi matalagang may kaya can afford na magyate eh mukhang sila pa yung hindi nagbabayad ng buwis kaya po iniintay uh, ini hinahayaan na lang nilang ano sila for uh, visiting of foreign flag vessel so yun po hindi na po natin marina in the next hearing uh, last but siguro itong last huli na lang po si uh, take advantage and na rin po si Alice no um nabang siguro um we will have an executive session probably before we wrap up no um ito pong hearing na ito kasi sabi ko nga kanina bugbog na kayo pagod ka na no hindi nga 12 hours sa uh, kongreso dito ilang oras Siyempre, eh. Siyempre, siguro naawa ang sarili mo, pero siguro dapat maawa rin tayo doon sa mga naging biktima ng Pogo. Um, sabi so, ikaw ba ay uh, mastermind o willing ka ba magsabi ko talaga meron na sa likuran ng whole operation na ito? Your Honor, hindi pa ako mastermind. Mas so, sasabi ko po isa pa akong victim. Victim. So, ikaw ay biktima. O kaya pon, no? ikaw ay ginagamit ng uh, isang criminal syndicate international uh, group o crime syndicate. Uh, your honor hindi naman po siya ginamit. Uh, if ever po uh kung mayroon man po ako na itulong, uh, ano po ako'ng tao, helpful akong tao. Kung mayroon man po, uh, yun lang po. Pero sa mga activities po na ginawa or sa mga aliga sa mga allegations po, uh, wala po akong kinalaman. Kasi Madam Jer no, um, siguro sabi ko lang kay Madam Alice. No? Um, Tanong ko lang, kung kayo po uh, tingin nyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon? Uh, uh, hindi po ako guilty po. So, hindi kayo most guilty. Merong mas, nas, meron pang mas guilty. Kung may mastermind pa talaga. Hindi, less guilty. Hindi guilty. Talaga. Sige po. Um, your honor um I think sa tagal po na investigation alam na rin po ng committee po especially chaired by our uh, madam chairman uh, who's really at the back of everything po Kaya ako na tanong kasi ano eh baka sa executive session sana wo, sa uli, ay uh, may pagkakatao pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo sa mga naging biktima ng Pogo. ba? Diba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no sa media, sa publiko. Alam, maintindihan namin kung ikaw ay natatakot no? dahil uh, International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Um, para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sakasakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung mga yung most guilty na sinasabi mo Yes, for your honor. Madam Chair, so I wrap up, so I'm uh, I'm expecting that uh, Miss Alice go with uh, will uh divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate and uh, we will know. Uh, we'll uh we will uh, hold will be responsible for her safety. So, alam ko naman natin yun, pero sana po masabi po niya sa totoo. So, she said yes already. So, uh, I, we will just wait for the executive session. Thank you, Madam Chair. Maraming salamat, uh, Senator JV. I think it's the first time narinig ko na sinabi ni Guho Hoaping na meron na tayong natutumbok sa buong kwento nung sino ang pinakamataas sa likod nitong mga Pogo sa Pilipinas at yung isa pa namin gustong malaman, sino sa mga government uh, personnel o officials ang tumulong sa pagtakas kahit for monetary considerations. So if at the proper time gagawa ng motion si Senator JV for uh, an executive session, posible sa huling susunod at posibleng huling hearing, uh, the chair will be very open to that. Pag-isipan nyo rin yan. Kuhuapin, maghingi ka ng payo sa iyong mga abogado para kung gagawin natin yung prosesong iyon, make the most use of it. Don't yes, waste Chair? the time, don't waste the opportunity. But yes, make Madam the most Chair, thank you, you for Senator that. Jenny. I uh, will also, uh, the proper time, make the motion for an executive session. And uh, given the fact that uh, Miss Alice Goat just uh, just now, um, ngayon lang niya sinabi na talagang sasabihin niya, naawa uh, na, na rin kami sa inyo bugbog ka na 13 hours no nakakapagod din emotionally so sana para sa mga biktima sa mga no, biktima ka lalo sa mga naging biktima sabihin mo na rin no sa executive session thank you madam chair